Kailan nagsimula ang Born Again Christian Movement? Paunawa po, ang video na ipapalabas ay walang kinikilingan o kinakampihan. Sa atin pong pagsasaliksik, nalaman natin na kakaunti lang pala ang mapagkukuhanan o mababasa tungkol sa ating paksa. At kung may maidaragdag tayo sa paksa, maaaring i-comment lamang upang maidagdag sa ating kaalaman. Noong ikatatlong siglo, ang simbahan ay nagulo dahil sa isang aral na isinulong ni Arius. Itinuro ni Arius na ang Panginoong Hesus ay isang tao lamang at hindi Diyos. Binanggit niya ang mga talata mula sa Biblia na nagpapakita na ang Panginoong Hesukristo ay isang tao na tulad din sa atin. Sa panahon naman ng matinding kontrobersiya na ito, ang isang humarap kay Arius sa Konseho ng Nicea at pinatunayan na mali siya ay si Athanasius. Sa panahon naman ng Reformang Protestante, madalas nating marinig ang mga pangalan nina Martin Luther, Uldrich Zwingli at John Calvin. Ang mga protestanteng reformador na ito ay hindi rin nagbanggit o nagsabi man ng anuman sa formalidad tungkol sa mga born again Christian. Ito ay hanggang noong ika nineteen na siglo. Ang pangalang Born Again Christian Movement ay lumitaw sa kasaysayan ng tao. Ang isang denominasyon ng Kristyanismo ay Born Again Christian. Karamihan sa mga inaabot nila na mapangaralan ay ang mga mag-aaral at nagtatrabaho na profesional. Sinasabi nila sa kanilang mga aral na sila ay naligtas na at madalas nilang kinukuha ang talata sa libro ni Juan. Basahin natin ang libro ni Juan, Kabanata tatlo, talata tatlo. Sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak na muli, ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Ang mga born again Christian ay sikat din sa kanilang mga slogan na tulad ng No religion can save at Accept Jesus as your personal Lord and Savior. Hindi nila ibinibilang ang kanilang sarili bilang denominational at sinasabi nilang sila ay non-denominational upang mahikayat ang mga miyembro mula sa ibang mga relihiyon na sumama sa kanila. Ngunit, paano at kailan nagsimula ang Born Again Christian Movement? Ayon kay Philip Saint Romain, ang Born Again Christian Movement ay makikitang nagsimula lamang noong mga taong nineteen oh nine hanggang nineteen fifteen sa U S A.
Ang pinagmulan ng Born Again Christian Movement ay matutukoy na nagsimula noong unang bahagi ng ikalabing siyam na siglo. Ito ay bilang reaksyon sa Protestant liberalism ng isang pangkat ng mga protestanteng teologo mula sa iba't ibang denominasyon tulad ng Baptist, Metodista, Episcopalian, Presbyterian at Evangelicals na sumulat naman ng isang labindalawang dami ng libro na pinamagatang The Fundamentals. Naglalaman ang mga libro ng mga pagtitipon ng mga sanaysay ng mga doktrinang protestante. Ito ay kinuha naman at inangkop ng Born Again Movement sa kanilang mga doktrina na nagmula sa labing dalawang volume na libro na ito. Kaya ang ilan sa kanilang mga doktrina ay katulad ng mga pangunahing linya ng mga protestante. Sa mahigpit na diwa, ang Born Again Christian ay isang sanga ng pangunahing linya ng Protestantismo. Kaya't hindi nakakagulat na inaangkin nilang sila ay isang non-denominational na iglesia. Ito ay sinasabi naman na sinimulan ni Charles Parham. Si Charles Parham ay dating pastor ng simbahang Metodista bago niya itinatag ang Born Again Christian. Itinuro niya na ang pagbibinyag ng banal na espiritu ay mahahayag lamang sa pamamagitan ng speaking in tongues. Sa makatwid, ang kilusang ito ay tinawag ding Pentecostalism dahil sa kanilang paggaya sa pangyayaring naganap noong Pentecost, mga dalawang libong taon na ang nakalilipas. Ito ay nang magsalita ang mga apostol sa iba't ibang lengguwahe. Si Pastor Charles Parham ay umalis sa Methodist Church at nagtatag ng kanyang sariling Apostolic Faith Assemblies noong taong nineteen oh four. Ang isang mag-aaral ni Charles Parham na nagngangalang William Seymour ay nagsimula naman ng isang born-again service sa California na kilala bilang Azusa Street Revival noong nineteen oh six, kung saan karamihan sa mga dumadalo dito ay mga itim na Amerikano. Naging tanyag si Pastor Seymour sa makasaysayang pangyayaring ito kung saan nagkaroon ng pananampalatayang pagpapagaling o faith healing at nagkaroon din ng speaking of tongues. Gayunpaman, makalipas ang ilang taon, naghiwalay sina Charles Parham at William Seymour dahil sa hindi pagkakasundo sa kanilang mga aral. Nang humiwalay si Pastor William Seymour kay Pastor Parham, maraming iba pang mga pastor ang umalis din at nagtatag ng kanilang sariling born-again churches dahil sa hindi pagkakasundo-sundo sa kanilang mga dating simbahan.
Sa Pilipinas lamang, daan-daang mga simbahan ng Born Again Christian ang itinatag ng iba't ibang mga tagapagtatag na Pilipino. Ngunit, ang kontinente ng Afrika ang may pinakamaraming bilang ng mga born again Christian na mga pangkat at may ilang tagapagtatag na nagsasabing sila daw ay mga apostol o kaya mga propeta o mga mensahero. Maraming pastor sa Afrika ang nagsasagawa ng mga panlilinlang at pekeng pagpapagaling upang linlangin ang mga tao at makakuha ng mga miyembro. Kailan naman dumating ang Born Again Christian Movement sa Pilipinas? Ang Born Again Movement ay dumating sa baybayin ng Pilipinas noong huling bahagi ng dekada setenta. Sa mga taong ito, ang mga naging miyembro ng iba't ibang mga Born Again churches ay tumaas dahil nakapasok sila sa maraming mga simbahan. Gayunpaman, ang kanilang paglaki ay humina simula sa taong nineteen ninety at ang mga sumasanib na mga miyembro ay nagsimulang kumonti sa mga sumunod na taon. Noong taong two thousand, ang mga Born Again Christian Churches mula sa Estados Unidos ay nagpadala naman ng kanilang mga misyonaryo sa Pilipinas upang maitaguyod muli ang Born Again Christian Movement, at sa pagkakataong ito, ang kanilang pangunahing misyon ay hindi na papasok sa mga simbahan. Ngunit, ang mga kabataan sa mga paaralan, partikular ang mga estudyante sa kolehiyo at mga batang propesyonal. Gumagamit ang mga born again Christian ng mga pangunahing alituntunin ng psikolohiya ng tao upang maisama ang mga tao sa kanilang samahan. Ito ay sa pamamagitan ng musika. Ang mga born again na ebanghelista ay nakita na ang musika ay isang karaniwang gusto ng mga kabataan, kaya't gumagamit sila ng musika upang maisama ang mga kabataan na dumalo sa kanilang mga simbahan. At kung dumalo ka sa serbisyo ng isa sa mga born again chapter ay makikita mo na ang musika ay parte ng kanilang pagtitipon. Sinadya nilang gumawa ng mga alternatibong uri ng mga kanta ng Ebanghelyo upang maging parte ng kanilang serbisyo. Sa ganitong paraan, ang mga taong inaanyayahan nila ay makakaranas ng isang kasiyasiyang pakiramdam at babalik para sa higit pa. Bukod sa musika, idinagdag nila sa kanilang mga pagpupulong ang paghipo sa damdamin ng mga tao. Karaniwan nilang sinisimulan ang pag-eebanghelyo sa pamamagitan ng pagtatanong ng naligtas ka na ba o ipinanganak ka na bang muli?
Kung ang tao ay sasagot ng hindi o hindi ko alam, sasabihin nila sa iyo na dapat mong tanggapin si Kristo bilang isang Panginoon at personal na tagapagligtas upang maipanganak muli, kung hindi ay mapapahamak ka at mapupunta ka sa impyerno. At kung ang tao naman ay sasagot ng oo, ay aanyayahan nila sa kanilang simbahan upang maging aktibo na kasama nila. Kaya sa kasaysayan, masasabi nating ang Born Again Christian Movement ay lumilitaw lamang na nagsimula noong nineteen hundred na sinimulan ng isang protestanteng pastor na nagngangalang Charles Parham. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.